Pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, Mindanao. Nagtala ang Tagum City Davao del Norte Health Office ng 583 kaso ng dengue matapos madagdagan ng 13 bagong kaso ng naturang sakit ang syudad. Datos ito ng Tagum City Health Office simula Mayo 26 hanggang Hunyo 1, 2024. Dalawa ang naiulat na nasawi. Samantala, nakapagtala naman ang City Health Office of Mati City, Davao Oriental ng karagdagang apat na kaso ng dengue simula Mayo 26 hanggang Hunyo 1, 2024. Pero kung balikan simula Enero hanggang Hunyo 1, 2024, nakapagtala ang Mati Health Office ng 377 kaso ng dengue, apat ang mga nasawi. Sa ibang balita naman, lumubo ang presyo ng luya sa Bangkerohan Public Market sa Davao City. Base ito sa price monitoring ng Davao Food Terminal Complex. May pitsang Hunyo 4, 2024. Presyong 250 hanggang 285 presyo ang kada kilo ng luya. Mas mataas kung ikumpara sa presyo nitong nagdaang Mayo 28 na umabot sa halagang 200 piso kada kilo. Lumabas ang kadahilanan mula sa Department of Agriculture nga lumubo din ang presyo ng luya sa Metro Manila na pumalo sa 300 piso kada kilo. Balitang Mindanao pa rin, na aresto sa CIDG BARMM or Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao ang Vice Chairman ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters Bongos Faction na si Abdu Nawas Ibay Damyog, 65 taong gulang, alias Commander Bayawak. Naaresto si Bayawak sa bisa ng warrant of arrest sa kanyang pinagtataguan sa may barangay Poblasyon, Datu Piang, Maguindanao del Sur. Napag-alaman na patong-patong ang kinakaharap na kaso ni Bayawak gaya ng multiple attempted murder, murder, double frustrated murder, destructive arson at ang Anti-Terrorism Act of 2020. Willie Ramos, si roving reporter ng Mindanao Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.